Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong lalo na sa lahat ng ating mga mamamayang Pilipino dito sa ating bansa. Alam niyo ba na napakaswerte ng mga mamamayan ng isang lugar dito sa ating bansa dahil nagbigay ng tulong pinansyal ang LGU sa mga benepisyaryo nito? Sino-sino nga ba ang mga nakatanggap nito? Ating alamin. Ang tulong pinansyal at Noche Buena package ay ang early Christmas gift ng ating LGU Cavite City sa pangunguna ng top performing mayor na si Mayor Denver Reyes Chua kasama ang buong Team Unlad Cavite City sa mga dialysis at cancer patients sa lungsod ng Cavite. Ang mga hakbangin tulad nito ng ating mga LGU ay naglalayong hindi lamang magbigay ng suportang pinansyal kundi pati na rin ang emosyonal at psychological na suporta sa mga pasyente at kanilang pamilya.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!